For today's vlog, ayan nga po at ako ay nag-aayos na naman ng aking mga pan-display na paninda. Dahil nga po, ito ang pinakamabenta sa akin, ang mga noodles at saka syempre ang mga pansit canton. Kaya ayan, akin na pong inilabas ang aking mga pinamili pa noong isang linggo at yan nga po, idinidisplay ko na. Kasi po guys at mga katindera, talagang ako naman po'y nag-i-stock ng aking mga paninda para kung ako man po'y tamaring mamili, meron pa po akong ilalabas. At bago ko nga po ilabas yung aking mga natirang paninda, syempre kailangan ubos muna po ang aking mga nakadisplay. Kaya hindi po ako magsasawang magpasalamat sa aking mga suki at syempre sa mga patuloy pong bumibili dito sa aking tindahan. At syempre kay Lord, thank you Lord sa mga blessing na patuloy niyo po pinagkakaloob sa akin. Kung noon nga po ay pangarap ko lang na magkaroon ng sarili kong negosyo at ito na nga po ngayon, meron na po akong sariling tindahan. Hindi man po ito kalakihan at hindi man po kalakihan din ang kita, at least po meron po akong sariling negosyo. At dahil din po ito sa sipag at tiyaga namin mag-asawa, syempre sa tulong ng mga patuloy na bumibili dito sa amin. Thank you, thank you so much. At ayan, akin naman pong idinidisplay ang aking sigarilyo. Dahil nga po tapos na tayo doon sa pagdi-display sa mga noodles, kaya ito naman po ang aking hinarap. At pasalamat na laang din po at kahit papaano, yan pong aking panindang sigarilyo ay consignment. Dahil nga po good payer naman tayo, kaya ayan, nagtiwala sa atin ang ahente ng sigarilyo. Kaya thank you so much. At sa pagkakataon nga pong iyan, may mga listahan na naman po ako diyan ng aking pamimilhin. At talagang wala na naman po ako dito mga paninda na talagang mabenta-mabenta naman po. Kahit po maliit lang ang tubo natin sa isang item, okay na po yan. Pag yan po ay napagsama-sama, ay talaga naman pong malaki na pong tulong yan sa atin sa araw-araw na gastusin. Ay siya'y paano guys, hanggang dito na lamang po muli ang aking mini vlog at thank you so much sa inyong mga suporta. Followers ko man po kayo o hindi, thank you, thank you so much sa inyong panonood at nawa maging mahaba pa ang ating samahan at panonood sa aking mga video. At yun lang, bye-bye!